Dahil sa chemical leak, kinailangang ilikas ang ilang residente malapit sa isang junk shop sa Cabuyao City sa Laguna.
Agad namang nakaresponde ang mga bombero nang i-report ang insidente pero nahirapan silang pigilan ang leak.
18 residente naman na nakalanghap ng kemikal ang naospital. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Makapal at dilaw ang usok na tumagas mula sa chlorine gas tank na yan matapos itong ihagis ng mga bumbero sa drum ng tubig. Napasugod ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection matapos magkaroon ng chemical leak sa isang junk shop sa Cabuyao, Laguna. Pasado alas 3 noong Martes nang mangyari raw ang isang malakas na pagsabog sa junk shop. Kasunod nito, tumagas ang kemikal mula sa tangke. Para tuluyang mapigilan ang chemical leak, ibinaon ng mga bumbero ang container ng kemikal. Yun nga lang, sa ospital ang bagsak ng mga residenteng nakalanghap nito.
Ang mga naisugod doon, yung mga nasa compound din, ng kanilang compound nila, yung mga nagtatrabaho din doon, yung mga pamilya nakatira doon sa compound.
Aabot sa 18 individual ang naospital matapos mahirapang huminga. Apat sa kanila ang patuloy na inoobserbahan habang nakauwi na ang iba. Naniniwala naman ang mga opisyal ng barangay na may pananagutan ang pamunuan ng junk shop sa nangyari.
At kailangan po talaga na yung halos lahat ng gastos, ay kailangan po masagot nila yun dahil yun ay isang business na talagang siguro talagang hindi dapat ilagay doon sa lugar na gano'n, sa maraming tao. Talagang may pagkakamali po sila doon.
Inaalam na ngayon kung may mga kaukulang permit ang establishmento. Kinordonan muna ang naturang junk shop para walang makapasok. Pinalikas muna ang mga nakatira sa loob ng compound habang patuloy ang investigasyon. Nakatakda namang ikutin ng BFP ang lugar para suriin kung may mga natira pang mapanganib na kemikal na dapat alisin. Mula rito sa Cabuyao City, Laguna, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.